Wow, ang galing kumanta ni Ninita. Nakanta ka rin, Ninita? Nakanta ka rin? Kanta ka para matuto.
Ma'am, name na lang po. Signature po.
How did it come to me? I don't know how you found me, but from
Magandang umaga po at ngayon po ay wala silang pasok. May seminar po yung mga teacher at sila po ay iniwan po dito sa bahay, kasama po ako at si Sinia po ay may pasok. Naiingit sa inyo si Sinia, may pasok daw siya. Tapos na ba kayong maglaban ng mga damit niyo?
Opo.
Ayun, tapos na silang maglaban ng damit nila. Bakit kayo sasama sa akin?
Kakain po sa inasal.
<laughs> Ayun, sasama ko po.
Mag-inasal tayo.
Susundin ko po si Nea. Ayun, nag-message na si Nea. Gusto po nilang sumama doon sa kay Sinia. Alam po naman <laughs> niyo yung lugar na pinapasukan ni Sinia ay malapit sa yun.
Robinson!
Gusto po daw nilang maranasan kumain sa
Inasal!
Mang Inasal. Ano bang kinakain sa Mang Inasal?
Masarap pa tayo chicken doon eh.
Wow, chicken na naman. Baka pwedeng ano na lang ang kainin niyo doon.
Hindi pa po naman nakatikim po ng chicken sa inasal.
Siyempre, gusto rin po nila maranasan kumain doon. Ha? Dumaan po na ako sa palengke paghatid ko kanina kay Sinia at bumili rin po ako ng gulay. Ito po yung paborito nila. Ito po kasi yung paborito nila. Ano tawag dyan?
Dalandan!
Dalandan daw. Dalandan ba ang tawag dyan, Russell?
Dito. Orange.
Ano tawag dyan?
Orange pala. Orange.
Orange. Yan. Ayan. Tara na. At baka naghahantay na si Nea. Tapos pagbalik, pagkasundo natin kay Sinia, balik na ulit tayo dito.
Hindi ah.
Ha?
Robinson tayo.
Ha?
Robinson.
Ay, bawal ata sa inyo ang pumunta sa Robinson eh.
Bakit naman ikaw bawal?
<laughs>
Nakaano na pa.
Ay, po si Ninita, tuwan-tuwa. Oh, ang ganda mong buhay ni Ninita, oh. May mga tatlong ano po. May tatlo pang bituin sa kabila at may tatlong bituin sa kabila. Pati yung bituin sa kabila. Wow! <laughs> Ayan. Tara na, sunduin na natin si Ninita. Ay, si Sinia pala. Tara na, <laughs> antay na yun doon. Ayun na. At kasama ko po itong Tres Marias. Susunduin na po namin si Sinia.
Ayun po, ngayon ay susunduin po namin si Nea. Ay si Nea po ay may pasok po si Nea. Ingit na ingit po si Nea sa amin kasi kami po ay wala po kaming pasok po kasi may seminar po yung mga teacher po namin.
Kaya po wala po kaming pasok dalawang araw. Kaya nga po, ayun po, kami lang po nasa bahay po kasi naiwan po kami. Kasi si nanay po ay may pasok din po kasi nagsiseminar nga po kasi teacher po siya.
Eh, sino mo?
Kaya nga po si tatay po yung naghahati po kaya iniiwan-iwan kami ni tatay pag umaga. Hinahatid si Nea. Kaya kami na lang po dito. <laughs>
Ay, paano hindi ko kayo iiwan? Ay, tulog pa kayo.
Kaya nga po pagising po namin eh, wala na pong tao kaya naglilinis na po kami para pag uwi nila malinis na po yung ano sala po namin.
Ayan. Totoo ba yun? Naglilinis kayo?
Opo eh, hindi mo naman po napapansin yung pag...
Opo, naglilinis nga po kami pagka wala si tatay.
Opo.
Normal. Basta, ano, magkukusa na kayo para...
Pag makaalis na po sila, bumabangon na po kami at saka naglilinis na po kami para pag uwi.
Oo. Oo.
Maya-maya po pag uwi na po ni tatay, naglilinis na
Oh.
Aray.
po kami, tapos kumakain na po kami, ayan lang po. Tapos, hinihintay na po namin yung oras na para balikan ni tatay si Nea.
Amen.
Kaya nga po, pang last na araw na po ngayon na may pasok si Nea. Kaya sama na lang po kami sa susundo po kay Nea. Ayan po.
At?
At kakain din po kami ng alam na this. Ano po?
Alam na.
Alam na. Basta alam na.
Yung sarap na masarap na pagkain na hindi pa po namin natikman.
Yay! Masarap na sarap na pagkain.
Hindi McDo?
Hindi po yun.
Hindi po.
Wow!
Inasal. Inasal.
Ay, alam ko na, Jollibee siguro.
Inasal!
Opo, inasal.
Yay!
Inasal daw, inasal.
Tapos, si nanay po ay mamaya pa po yun umuwi kasi may seminar din po talaga yun. O, kumusta yung pakiramdam mo ngayon at parang makalantaw ka na naman sa Robinson? <laughs>
<laughs>
Kakalan? Ano, go, go. Ano, okay? Okay ka lang?
Yes.
Ano yung pakiramdam mo ngayon at sinabi ni tatay na kakain tayo sa inasal?
Masaya.
<laughs> Masaya. Ha? Masaya. Ha? Paano yung masaya? <laughs> Si Russell ay, tatanungin po natin ngayon kung masaya ba siya, ngayong araw kasi pupunta po tayo ng Robinson. Masaya ka ba?
Yes! Excited ako!
Paano yung mukha ng masaya?
<laughs>
Makukulit ito mga <laughs> tatlo na ito.
Ganyan mukha ng masaya.
Nagprograma.
Oo.
Parang medyo kulang eh.
Ha?
Medyo kulang.
Ano yung kulang?
Kulang eh. Hindi, parang hindi masaya eh.
Tawa.
<laughs>
Nakikita ko kasi yung mga ano, mga tao kaya medyo nahihilo ako.
Ha?
Ah? Tao.
Ngayon ay makakain ka na ng ano, inasal.
Makakain ka na ngayon ka palang makakain ng inasal.
Kalbo! Yes! Ikaw nga rin eh. <laughs> Ikaw, na-excited ka ba?
Kain daw sila kakain sa inasal.
Ako excited kami.
Anong sa pakiramdam?
Ano, masaya at makakain na kami tapos ano, makakain na kami ng inasal. Nakikita na namin yung isa doong Maria. Parang pinaghiwalay kami ng tadhana, charot. May pasok.
Nag-aantay na si Nia, traffic pa.
Opo.
Nako. Baka sabihin nun, nasaan na kayo?
Si Nia po ay nag-chat na po kung nasaan na po kami. Kasi sinabihan po namin na huwag siyang umalis doon sa kinaroroonan niya ngayon. Charot. Sinit po ngayon ay maganda po yung araw niya ngayon, oh. Sobrang saya eh.
Wow.
<laughs> Parang may iniisip si Ninita na maganda. Tingnan mo, nakaano pa siya, oh, sa bintana.
Oh.
Si Russell naman yung parang may problemang ano, kulang na, parang kulang ng kain ng dalawang sakong bigas. <laughs> Maubos na niya yung kuko niya sa kakakagat eh. Oh.
Sakit eh.
Buti nga po, nag-go-go po kami ngayon. Oh. Ayan po, papalapit na po kami ng Cement Robinson. Kaya dito na po kami sa crossing ng ano. Diyan. Diyan po kami dati sumakay, pupunta kami ano, diyan sa Pasita. Ano. Ayan po guys, ito po si tatay po ito nga. Yung kasama po namin, oh, kita-kita po sa salamin nung mata ni tatay, parang ang saya-saya, oh, di ba?
Wow. Siyempre, ngayon ko lang kayo nakasama ulit eh. Tapos eh, pagkatapos niyan, pagkasundo natin kay Sinea, balik na ulit tayo sa bahay.
Eh. Hindi po yung maaaring ganyan po, tatay, kasi gusto po namin kumain ng inasal kasi sabi mo po sa amin eh.
Hindi, sabi kasi ninyo nung isang araw, nung inihatid ko kayo doon sa ano, dumaan kami ng Robinson, nakita nila yung inasal, ano daw yung kinakain doon.
Opo. Opo, yung kumain po kami ng Jollibee.
Sabi ko, di subukan din ninyo, hindi yung laging McDo.
Opo. Opo.
Diba?
Kasi po yung mas maganda po ata yung inasal. Ay, yung inasal, oh!
Ay, ayan, isa rin yan.
Inasal.
Meron din dyan. Gusto mo, dyan na lang tayo eh.
Oh. Hindi po maaari kasi diyan po si Nea eh.
<laughs> Hindi, dyan tayo baka nga babalik.
Tapos, di ba gusto po natin gagala pa po tayo doon.
Pagbalik, dyan tayo.
Hindi ako.
Parang ayaw ni Ninita sa Robinson eh.
Wey!
Ay.
Guys, at kami po ngayon ay nakapagpahinga po ng 2 araw kasi wala po kaming pasok.
Wow.
At nakapaglaba din po kami ng maaga-aga po. Charot.
Kaya relax sila ngayon.
Tapos hindi na po, opo, hindi po masyado marami po yung nilalabhan po namin kasi 3 araw lang din po yung may pasok. Tapos dalawang araw po wala po kaming pasok. Kaya nga po ngayon ay nakapaglaba po kami. At ayan po si Ninita po.
<clears throat> Ninita, sabi, ano masasabi mo ngayong araw na to, Ninita? Ano yung pakiramdam mo? <laughs> Ayan po si Russell at parang ang laki-laki ng problema niya, oh. Pero pag nakaharap ng, ano, nakaharap sa camera ay parang ngumingiti naman siya. Eee! Nang <laughs> ano ba?
Nahihilo kasi ako pag nakikita ko yung mga bahay.
Hello po mga guys. Hello, hello ma'am, hello sa inyo.
Nahihilo pa si Russell? Sino yun eh? Nakaupo eh.
Ba, saan po?
Doon, doon.
Ito po ay paparking na po kami. Paparking.
Ayun, lumabas dali. Ayun, naglalakad.
Ayan na po si Nia. Nakikita niyo po yun, yung babae po na naglalakad po na nag-iisa.
Nakatawa oh. Lipod-lipod kayo.
Kaya grabe kanya.
Ay! Hindi mapigilan ngiti ko, te.
Hoy! Ha?
Hindi mapigilan ngiti ko.
Bakit ka ngumingiti?
<laughs> Sige, i-vlog mo, i-vlog mo.
Wala.
Oy, may iniisip po. Naglalakad na may iniisip.
Hindi daw niya mapigilan ang ngiti niya. Bakit kaya?
Bakit?
Wala. Kahit ako kayo.
May pogi. Ay, nakita niyo kami?
Ah. <laughs>
Ha?
Saan ka kanina?
Kanina.
Diyan, nakanya pa ako nakaupo dyan.
Oh.
Ah. Andito na po si Nea. Kasama na po namin. Eh, nabuo na po kami.
Sinito lang yung mukha. <laughs>
Oh.
<laughs> Nabuo na po kami.
At tayo ay, saan tayo pupunta?
Kami po ay pupunta na pong Robinson ngayong araw.
Hindi ka magsalita.
Kasi po, parang nagugutom na po yung Por Maria.
Oh.
Ako nga, kaya pa ako gutom.
Wow, gutom na daw sila.
Kaya wala ako lansan.
Tama-tama po yung ano, 12 na po ngayon. Tama-tama po ay tanghalian.
Sarado ata ang ano ah.
Kala ko, abot pa kayo, 1 pa pupunta eh.
And, ha?
Kala ko 1 pa pupunta kaya pa ako.
Hindi yun mangyayari, Nea. Makita po kami sa mahaba-habang bundok.
Wow, sa mahaba-habang bundok.
Oh, dito na po kami sa Mampayang bundok.
Parang puno dito, wala tayong paparkingan. Ikot pa ulit tayo.
Ay, wala.
Akyat na po kami sa pangalawang bundok.
Kalawang bundok.
Wow.
Nailaw na agad sila.
Dito po ay nasa ibang bansa na po kami kasi madilim po dito.
Ala.
Doon po sa inyo ay umaga po ngayon at dito po sa amin medyo madilim-dilim sa loob ng ano,
Ayun.
Yan, dahil.
pangalawang bundok.
Ito.
Wow, meron talagang tinadhana ni Lord na parkingan namin.
Ayan din na yun, meron din.
Oh, makaparking po kami. Maayos-ayos. At kaya lang po malayo po kami sa ano eh, exit entrance.
Sumama po yung tatlo pagsundo kay Sinea. Dahil nga po wala silang pasok. Ayan. Wow. Kamusta, Nia? Ha? Masaya ka ba? Wow, masaya sila kasama niya yung Tres Marias. Ayan. Tara, at ikot-ikot lang tayo dito sa loob ng Robinson. Tapos uwi na rin tayo. Yan. Ang dami na nakain. Ayan, magantay po daw kami ng ilang minuto pa kasi marami nakain sa loob. Ayan. Marami pa nakain daw ni Nita. Marami pa nakain. Antay-antay pa tayo. Nakain kayo ng halo-halo? Oo. Si Russell, nakain ba ng halo-halo? Hindi?
Maghintay pa tayo dito.
Hindi? Ah, try daw lang yung halo-halo, sabi niya.
Mabubusog na tayo sa ano.
Dito daw? Dito daw? Sarap daw. Masarap ba? Only rice yan, ha? Kumuha kayo ng kanin pagka gusto ninyo. <laughs> Hawa kayo ngayon. <laughs> Ikaw niya. Kain na kayo. Sarap ng pagkain nyo. Halo-halo pa. Bakit parang nagreklamo kayo kanina nung maraming may kanin dyan na ano? Ikaw, Russell. <laughs> Si Ninita nagreklamo din. Tinatakpan na yung kanyang plato. Ba't tinatakpan mo, Ninita? Ha? Nilalagyan pa gano'ng mama? <laughs> Naka-only rice kasi sila. Ay gusto nga. Only, hanggat gusto mo ng kanin, kain ka ng kanin. Oo, hanggat gusto mong kumain pa ng kanin, magbibigay pa na magbibigay sa iyo yun.
Kamusta?
Busog, busog, busog talaga. Hindi na po busog, busog na po.
Busog kayo? Ikaw, Ninita, nabusog ba kayo? Nabusog si Mayleng?
Apa.
Wow, parang hindi na makalakad ah.
Ay, busog na po ako.
Si Nia, hindi na busog.
Ay, busog ako. Hindi ko gusto halo-halo ko.
Ha? Mga, oh, si Ninita. Kakanta ka? Kakanta ka, Anet?
40-52. Thank you po.
Oh, yan, itatapatan. Di ba nagana? Yun. Wala. Wala niya.
Pindutin mo. Pindutin mo, Russell. Wala ba?
Ma'am, ito po. Anim na kanta po. Number lang po. 50 pesos po. Thank you po.
Wow, ang galing kumanta ni Ninita. Nakanta ka rin, Ninita? Nakanta ka rin? Kanta ka para matuto. <laughs> Tapos natin. <laughs> Ah. Ano, kamusta? Kamusta? Ha? Parang magaling mo kumanta? Si Ninita, kumanta ba si Ninita? Ha? Oh. Sel.
I just want to see you.
Ma'am, name na lang po. Signature po. 50 pesos.
None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I did love her. Somehow nothing would tear
Galing kumanta ni Russell ah.
My heart, how did it come to me? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart, I knew, baby, you're my destiny. You and I were meant to be.
Wow, bakit? Ang galing mo pala kumanta. Wow, ang galing kumanta ni Russell.
Pero mga 15 minutes pa po.
English pa.
Okay lang po. Ilang minutes po kayo? 30 or 1 hour po?
Kamusta ang pagkanta?
Oh, <laughs> tuwa si Russell.
Nasigaw to sa pilang ko tingin.
Oh.
Hindi, ano, kasi nagsabay kami doon.
Kinikilig.
Oh, maganda kasi boses doon, ano, di ba kasi merong ano, sa tainga.
Ya kasi parang ano.
Ikaw ni Ninita, kumanta ka rin?
Ako nga.
Wow.
Sabi yung makanta kayo marinig sa labas.
Maylin.
Sinaksak sinagol eh. Yung sa amin.
<laughs> Sinaksak sinago daw.
Ha? Saksak yung sa amin, kanta namin. Saksak.
Tagalog.
Kasi ano eh, una-una eh. Minsan nahuhuli yan, minsan siya nauna.
Oh.
Wala.
Di ganun talaga yun.
Siguro sa atin din malakas.
Dinig nga namin eh.
Sa inyo din. Rinig ko nga eh. Nag-enjoy?
Apo.
Oh, nag-enjoy kahit sandali lang, ano, di ba? Wow, gagaling palang kumanta nito. Mga singer talaga ito.
Utang muli ako, kakanta.
Wow. Ha? Nagutom? Nagutom na naman? Kakain na naman kayo?
Birthday na tayo. Rice tayo.
Wow. <laughs> Nagutom, kakakain lang ninyo. Nagutom na naman.
Lalo na yung dito, makakapaos talaga yun.
<laughs>
Hoy, tao si Hubi! Iano kayo ng butot.
Oh my.
Hmm? Wala bang Yan tayo, yan tayo.
Niebe!
Oh, nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Opo, ang saya po namin.
Wow, si Russell pala.
Sa kantahan.
Oh, ang galing pala kumanta ni Russell. Si Maylin, kabisado na kumanta niyan eh. Oh. Ano ba paborito niyong kinanta kanina ni Maylin?
Yun na yung sa akin.
Ano?
Falling in love. Falling in love.
Sa inyong dalawa ni Ninita?
Opo.
Wow.
Nanigosi mo akong doon eh.
Hindi, maganda yung kay Ninita para na nasasabayan ka, ibig sabihin, nakukuha ni Ninita rin yung maganda rin yung gano'n para na, ibig sabihin ko para lalo nga lumawak yung pag ano ni Ninita, pagbabasa, gano'n.
Rinig ko boses eh.
Po, shout out po kay Doc Lexi, kay Ma'am Edna.
Tingin nga.
Hello po, Ma'am Bioli. Hello po, shout out po kay Daddy Paul. Tapos sa sponsor po ng kapatid ko po, hindi ko po alam.
Shout out na din po. O, di ba storage ah?
Ano po, shout out po sa inyo.
Diyos ko, storage.
Bye-bye po.
Shout out po kay Ma'am Tita JB at kay Tita PB Love po, sa kay Ma'am Elizabeth. Thank you po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Kay Grandpa po, shout out po. Si Ma'am PB Storm po, shout out po. Hello po.
Shout out po.
Thank you po. Thank you po.
Ayan, at maraming maraming salamat po sa
Storage na. Napaos po kami sa kantahan namin.
Hindi naman eh.
pamaskong ibinigay po niyo sa mga bata.
Hindi naman.
Ayan, tuwan-tuwa po sila.
Paus. Bye-bye po!
Bye-bye po!
Thank you for watching and advance Merry Christmas!
Thank you for watching! Merry Christmas!